Nasa labas ako.
Bigla akong hawak ng kamay.
Oh.
Eh di papasok ako.
Ay.
Tanong talaga na ito.
Uy, trespassing ka dito.
Ate, oh.
Uy, Makoy, ano ba yan? Respetuhin mo naman yan. Oh.
Wala bang pwede makain dyan?
Ba't ka ba nandito?
O kainin ko yon.
Shh, Makoy! Ikaw, ikaw, kilala mo ba to para magsalita ka ng ganyan?
Ikaw akala mo lahat makukuha mo, ano?
Ayan.
Hmm, ano, akala mo ha?
May katapat
Nakakakilig.
Ano nakakakilig?
ka.
Paano, Makoy?
Di mo ba naintindihan yung sinabi niya?
Oh.
Akala mo ba porket masarap ka, makukuha mo ako?
Hello?
Tama ba, te? Ganun ba yung pagkakasabi mo?
Kapal na mukha mo.
Makoy nga pala. Ba't ayaw mo?
Ayoko eh.
Oh, huwag ka magalit. Puta, dito rin ka nga rito, tuturuan niya kita.
Oh. Ayoko, ayoko magturo sa'yo.
Napapahiya ako sa'yo eh.
Ba't? So yun guys, ayun, minalaman kasi ako na nagbukas daw sila ate ng restaurant. Eh gutom na gutom na ako. Kailangan kong kumain ng masarap. Bah. Sakto. Sakto, gutom na gutom na ako. Ha! Look. Ganda niya, gago. Gagi, ang ganda niya. Gogi, totorjakin ko to, wasak puwet nito.
Putang ina ka. Ano na naman ginagawa mo?
Ano yun, di?
Uy, si Makoy ito.
O ano?
Ano na naman yan? Ano? Ano na naman?
Nanggugulo ka na naman sa buhay ko ba?
Sino na naman ang gugulo? Ikaw nga nang gugulo.
Ito yung bago niyong ano? Anong tawag dyan?
Oh, ito. Oh, anong tawag dito, Mal? Uy, ito pala yung kinuha.
Business.
Asan mo ito nakilala?
Uy, Makoy!
Makoy!
Pawat ka!
Uy, ano ka ba ga? Maya ka naman, nasa labas ka. Oh.
Pawat ka, be.
Eh, nasa labas ako.
Bigla-bigla akong hawak ng kamay.
Oh.
Eh di papasok ako.
Tanong talaga na ito.
Uy, trespassing ka dito.
Ate, oh.
Uy, Makoy, ano ba yan? Respetuhin mo naman yan.
Uy, kadiri ka. Anong ginagawa mo dito?
Pinapagod niyo tong baby loves ko.
Hindi mo nga kilala yan eh.
Makoy, hindi nga kayo. Magkakilala kayo?
Lumabas ka dun ka.
Ha?
Oo, ngayon lang.
Ang kapal din talaga ng...
O, lumabas ka muna.
Mal! Ayan na. Kung ako sa'yo, Mal, kung ako sa'yo, paalisin mo na to sa
Dito ka, dito ka sa labas.
Ano?
bahay. Oo.
Pwede ako dito maging guard.
Look!
Basta katabi ko siya.
Ano maging good?
Kapal din talaga.
Ang jejemon mo.
Guard. Oh.
Oh, si Dao Ming Si yan, Makoy. Dao Ming Si yung ginagawa mo, hindi guard.
Daming ko naman talaga ako ah.
Pati ba naman yung babae? Tumigil ka, uy. Mamaya malas.
Uy, Makoy.
Ano ba?
Si Makoy, di na hinahawakan, oh.
Hindi komportable sa'yo.
Ano?
Bakit?
Hindi nga komportable.
Magiging komportable sa akin yan kapag napa...
Lumabas ka na muna, trespassing ka.
Ba't?
Sige, papalayasin kita.
Ano, ano, makulit ka.
Ate, dati ito pinapalis niyo, nangingailam sa buhay ko.
Dito ka.
Oo, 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 oo.
Wala bang pwede makain dyan?
Ba't ka ba nandito?
O, kainin ko yon.
Shh, Makoy! Ikaw, ikaw, kilala mo ba to para magsalita ka ng ganyan?
Alam mo, niya,
Oo nga.
Paano mo nakilala yan?
na ano sa'yo.
Nakita ko lang ngayon.
Nakita ko, ito, lahat talaga. Ay, ite, kilala mo ba to? Oh. Bigyan mo natatakot, oh.
Ba't naman matatakot yan? Itong pogi kong to.
Oh, kadiri.
Kapal ng mukha ah.
Abo.
Oh, kapal daw ng mukha mo.
Kapal ang mukha mo daw.
Ganyan talaga mga babae, nagsusungit sa una lang yan.
Lo!
Sa akin ang uling halakhak.
Lo!
Ay, baliw.
Piling pogi lahat.
Ikaw akala mo lahat makukuha mo, ano?
Ayan.
Hmm, ano, akala mo ha?
May katapat
Nakakakilig.
Ano nakakakilig?
ka.
Ganun nga.
Mi- manyakis ka ibig sabihin.
Hindi ah, ganun pag masarap.
Di.
Wah! Paano, Makoy?
Hindi mo ba naintindihan yung sinabi niya?
Oh.
Akala mo ba porket masarap ka, makukuha mo ako?
Hello?
Tama ba, te? Ganun ba yung pagkakasabi mo?
Kapal ng mukha mo.
Ano, galit sa'yo.
Makoy, ikaw. Makoy, alika, alika, alika. Ikaw, alika. May sasabihin ako sa'yo.
Huwag mo nga hawakan ang asim mo.
Pogi, pogi ka naman eh. Respetuhin mo lang. Kausapin mo maayos. Ayaw mo ba yun? Gusto mo mas gusto mo ba yung binabastos?
Mas okay yung santong paspasan kaysa ano.
Putang ina ka! Santong manyakan yung ginagawa mo eh.
Hindi naman pagmamanya yun ah. Hinipuan ko ba?
Makipagkilala ka na maayos. Ako si Makoy. Ikaw, anong pangalan mo? Sige, try mo. Patignan natin kung pobra. Oh. Wag mo dyan
Ay.
Ba?
hawakan. Wag mo dyan hawakan.
Makoy, may ginagawa kami.
Saan?
Demi, Mal, pagbigyan mo na, pakilala lang naman eh.
Ano ba?
Wala naman ibig sabihin. Pakilala lang.
Sige.
Ayun oh.
Ako nga pala si Makoy.
Makoy.
Mad- madumi, madumi kamay niyan, wag.
Magiging asawa mo na bukas.
Ayoko.
Madumi kamay. Oh.
Hmm.
Ba?
Lo.
Busted ka na, di ba? Binastos mo eh.
Paano? Lagi mo dinuduraan yung kamay mo.
Binas...
Yung
Hindi oh.
Binastos mo eh.
aano.
Yun gusto ko talaga sa babae talaga yung paipot talaga ba.
Pa- ang inaano nga dito, Makoy, bastos ka. Kung una pa lang, eh, kinamayan mo maayos, sige, try mo.
Makoy nga pala. Ba't ayaw mo?
Ayoko eh.
O, huwag ka magalit. Puta, dito ka nga rito, tuturuan niya kita.
Oh. Ayoko, ayoko magturo sa'yo.
Napapahiya ako sa'yo eh.
Ba't wala naman akong pake sa'yo eh.
Okay ka naman. Ah, madam, ano ba pangalan mo? Ba't ayaw mo?
Ayoko.
Di, ito naman si Makoy, pogi naman to.
Ah! Baka yan si ano, si Jacket.
Ano? Anong jacket?
Ay no, kasi sa kanya yun eh.
Hindi yan jacket potato yun. Anong jacket?
Napapahiya ka na naman.
Hindi ako napapahiya. Babalikan ko yan bukas.
Kung ako sa'yo, umuwi ka na lang.
Oo.
Oh.
Oo, uwi.
'Di ba?
Chu.
Uuwi
Halika, halika.
May bis
ako, pero ikaw kasama.
Wag
may business kaming ginagawa dito.
Chu.
Lo, kukuyin ko to.
Halika, Makoy, halika.
Kala mo masarap eh.
Ka, ka, gagawin mo kong kakampi.
Ayoko nga eh.
Bakit ayaw mo? Gusto mo bastusan lagi.
Oo.
Ano ka baga?
Siguro bakla ka, inahaplos mo ganito oh.
Putang ina, bahala ka na nga sa buhay mo.
Tumitirik balahibo ko sa'yo eh.
Paano kita tutulungan dyan, oh? Ayaw mo ba?
Ikaw, sunod ka na sunod. Ang dami mong tinuturo sa akin dyan. Ano, bagong luto niyo to ate?
Uy.
Putang ina.
Si Makoy parang sima.
Gago talaga, oh.
Napakain niya na naman sa mga tropa niya yun.
Madam, si Makoy naman, mabait naman yun. Okay naman yung bata na yun. Loko-loko lang talaga. Yung biro-biro niya lang yun, Mal. Alam mo yan. Biro-biro lang ni Makoy yun. Po- Gwapings naman, di ba? Kita mo. Sa ano, ilang pers...
Bawal pa ako magjowa, kuya.
Magkaanak nga lang.
Ha?
Bawal pa magjowa.
Ah, bawal ka pa magjowa.
Hmm.
Eh, sa yung itsura ni ba ni Makoy, mga ilang percent yung pogi niya?
4.4.5.
4.5 lang. Ibig sabihin, pangit si Makoy.
Ang baba. Oo.
Hindi yan, hindi ka susukuan nun. Alam ko yun. Tang ina, pangit pala si Makoy.